Three.
Sa video na to, papakita namin sa inyo ang Pepsi Sign Cola, isang napaka-iconic sign dito sa Long Island, New York!
Ito ang Canal Street kung saan tayo kakain dyan sa may Chinatown.
Pero bago natin umpisahan ang video ng Pepsi Sign Cola Signboard, papakita namin sa inyo ang nakaraang video kung saan kami nagpunta sa Chinatown.
N Y P D. Mapasok tayo, hanap tayo ng maupuan.
Papakita namin sa Chinatown kung saan kami kumain sa isang napakagandang restaurant kung saan natin titikman ang century-year-old na recipe ng isang noodle.
Ito na ang original nineteen fifteen, since nineteen fifteen na noodles.
Napakasarap, guys!
Ang sarap niyan. Oh, start na natin kumain, guys. Ang sarap, napakasarap. One, two, three. Lagyan mo, lagyan.
Ito na ang ating inabangang video.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten.
Ang video sa Long Island, New York Tour.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Pero bago kami namasyal, pinuntahan muna namin ang Church of Christ, ang Iglesia ni Cristo kung saan kami sumamba dito sa Long Island, New York.
It's true. I'm just as surprised as you.
Go. Ay, bye.
Is this really happening?
Kabilang building.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Sa ating paglalakbay, makikita nyo dito ang mga bridge, gaya ng Brooklyn Bridge na nakita nyo ngayon sa video na to.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.
Ay, dumaan kami ng long tunnel papuntang Long Island. Kaya pala may tunnel kasi island siya, no?
Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I
Ay, almusal muna tayo guys. Ito, combo, isang kape, at syempre may noodle soup dito sa Good Rocks City Cafe.
I'm just as surprised as you.
At ito, meron naman sila nakitang playground. Isang napakagandang playground dito sa Long Island, New York. At sila ay mag-play dito sa My Chicky Play. Tama nga yung bari mo. Oh, isa ka ba dyan? Isa ka na sa si Babes. Oh, si Babes, sige, pasok ka. Ano naman, isa si Babes. Hello, how are you? Tapos, ito naman yung iconic Coca-Cola sign. Ito sa may Garter, Gardner Park. Hmm, ah, di ba? Nakikita nyo, New York. New York yan. New York pa rin. New York, New York, New York, New York. Asan sila? Ay, naglalaro si Johnson Babes. Hmm, si Chicky Babes. Ayan, ayan sila oh, nag-enjoy na oh. Liit, di ba? Tapos ang ganda ng mga buildings. Oh, oh ang dami pa. Oh, ayun sila. Sige, enjoy lang kayo. Tapos mamaya, pupunta tayo doon sa Coca-Cola signboard. Ito ang Long Island, New York.
Is this really happening? I can't be too sure, but
Dito pa rin kami sa Long Island, New York. At pupunta kami na ngayon ng Gantry State Park. Ano, ang ganda ng Long Island, New York, di ba? Ito, mga mababagal maglakad. Ang ganda. Maglalakad tayo ulit dito sa street kung saan pupuntahan natin ang Gantry Park. Kasama ang mga pangit na yan, tatlong pangit. Ito, may pupunta tayo ngayon. Ito ang Gantry Park kung saan makita nyo ay ang iconic, iconic Coca-Cola na signage. Nakikita nyo nandun siya.
Alam nyo ba na ang signboard ng Pepsi-Cola ay isang iconic advertising history mula pa noong nineteen forty? Ito kasi ang pinakamalaking signboard noong araw na electric ang ginagamit o neon light.
Ito ang lugar tingnan nyo guys. Medyo malamig nga lang ngayon kasi malapit tayo sa dagat. So, syempre ang popular na popular na Coca-Cola signboard. Ayun, ayun, oh. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, oh, kita nyo na. Dapat pala doon tayo dumaan. Okay, pwede rin dito. Ay, mga Chicky Play din, oh. Chicky Play. Oy, tayo mag-ride muna tayo. May bayad yata yan. Ayun, oh. New York State Parks. Ang laga. Tapos, pumunta tayo doon. Pupunta tayo doon ngayon. Doon! Ang punta natin doon.
Dito pa rin tayo sa Gantry National State Park. Ang ganda, di ba? Dito ito, exact place sa may Long Island, New York. Uh, alam niyo ba kung paano kami dumating dito? Dumaan pa kami ng tunnel para makapunta rito. Alam niyo kung bakit siya tina-, tinawag na tinawag na Long Island? Dahil siya ay long. Long siya, long. Ayun o, napaka-long. Ang ganda rin ng bridge na yun, tingnan niyo. At saka may mga parang baiting, at uh, ano ang tawag dyan? Mga pwedeng upuan, pwede kayo magliad-liad. Siyempre yung dalawang bata nandun, <laughs> naglalaro. At siyempre yung napakagandang Pepsi-Cola signboard. Kita nyo ba na doon? Kita nyo siya? Ayun o. Pepsi-Cola signboard. Part pa rin ng Long Island, New York. At siyempre si Cooper. Kamag-anak ni Cooper, ayan. At siyempre may isa pang Cooper, ayun. Nandun. Lakad-lakad tayo. Ayun o. Malapit na tayo yung J F K National Airport dito.
Daddy, nandito
Oo, oh, sandali. May tumatawag na sa akin. Nandito ako sa puso mo. Ayun, may Cooper.
Step ko. Ay, nakikita ko yung camera.
Hello, how are you? Ayun, hinahanap ko yung Pepsi-Cola signboard. Ayun, oh, kita ko na. Lapit na tayo. Nakikita ko na ang uh, iconic sign dito sa may Long Island, ang Pepsi-Cola. Kita niya? Ayun na. Pepsi-Cola sign. Kita ko lang yan sa mga TikTok at sa mga videos. Ayan, kitang-kita ko na siya. Trademark, regular U S patented off. Diba? Kita-kita niyo na, diba? Ayan o, buong-buong kuha ko. Ayan, tapat lang siya ng city. Ayan. Nakita niyo ba ang famous na iconic sign na Pepsi-Cola dito sa Long Island? Ayun siya. Nakita niyo na, di ba? Ayan. Kita ko na rin. Pwede na akong umalis at maghanap ng iba. Hanapin natin yung dalawang pangit. Ang dalawang pangit. Ah, sasakay ba?
Mga beshi.
Mga beshi, sasakay pa tayo ng ano, ferry, eh, no? Ferry station yan. Sasakay tayo. Doon, maganda oh. Oh, syempre, ang Pepsi-Cola sign. Maganda, di ba? Naglakad-lakad pa tayo.
Pagkatapos natin pasyalan ang Pepsi-Cola sign, sasakay naman tayo ng ferry papuntang Grand Central Terminal.
Ito, isang ferry station.
Sa New York pa rin yan.
Station yan ah. Dito tayo sasakay mamaya dyan, dyan. Okay? Ano, padating ng aming ferry. Ano, ferry. Wow, ang ganda ng ano niyan, duyan.
Daddy, ikot!
Sige, ikot, ikot, ikot. Oh, ang galing na mag-ikot-ikot ng mga babes, oh. Nandito pa rin sila sa isang park dito sa New York. Oh, ang ganda-ganda. Siyempre, sino na yun? Nakita akong pangit. Sino ba yung pangit na yan? Ayan, dito taman. Nag-iikot-ikot pa. Ayun, nahihilo na ako sa inyo. Ang ganda ng ikot-ikot. Grabe ako nahihilo sa inyong dalawa. Puro iikot. Ayan na aming sasakyan, ang ferry. Naglalakad kami dito sa ferry. Ayan na, ayan na, ayan. Ba't hindi dito? Patatluan lang yan. Oho, dito kami sa ferry. Ayun na, oh. Aalis na kami dun sa PepsiCola sign. Nakikita niyo yan? PepsiCola sign. Ayan, oh. Long Island. Siguro very long yan, kaya long. Ayan na, kakasakay lang namin ng uh, ferry. At ngayon pupunta kami ng The Edge. Ayan o, kita nyo? Oh, tingnan mo, ang ganda. Anong tower ba yun? Doon ba tayo pupunta ngayon? Hoy, may Chicky Play! May Chicky Play dito! May Chicky Play! Ayun o, Chicky Play! Ayan, ang Chicky Play kung saan sila naglaro. Dito na naman sa thirty-fourth Street. Dito sa New York. Ayan, ganda-ganda talaga ng New York. Ito na ang Grand Central Terminal. Ito ay napaka-iconic na pasyalan ng mga turista. Hindi lang ng mga Pinoy. Ito ay matatagpuan sa forty-second Street sa may Manhattan, New York City. Ang Grand Central Terminal. Mm. Dito pa rin kami sa New York City. Naglalakad kami ng walang katapusan. Dito sa ilalim may mga gandang highway. Nahanap namin ngayon ang Grand Central Park kung saan kami mamamasyal na naman at gagasta ng pera. Malapit na kami sa Grand Central Terminal. Kasama ang mga pangit na to, guys. Nandito na kami sa Grand Central Terminal dito sa New York. Grand Central Terminal Subway. Ito na yun. Diba? Ganda, di ba? Ng Grand Central Terminal.
Guys, ito na ang Grand Central Terminal. Pupunta natin ngayon ng loob, okay? Ayun na, tatawid tayo, papasok tayo dyan sa Grand Central Terminal. Kasama ang mga pangit na to, tingnan nyo. Yan, papasok na tayo ng Grand Central Terminal. Papasok tayo dyan. Dito sa eighty-nine E forty-second Street. Kasama natin yung mga pangit. Thank you, sir. Ay, ito. Ang ganda, di ba? Para siyang makaluma. Ano, kita niyo? Di ba? Kita niyo? Ayan, di ba? Parang vacancy, vacancy ito ah. Ang main concourse. Ang ganda nga oh. Ito ang loob ng Grand Central Terminal. Ang main concourse to trains. What to trains? May mga train. Ang ganda oh. Siyempre, kasama rin ako dyan. Huh. Ang ganda. I like this one. Oh. Ito na nga yung Grand Central Terminal. Ang ganda. Oh, di ba? Wow. Nagutom na yung mga bata, nakikita na sila ng Jollibee. Eh, hindi pala, McDonald's. Ayan oh, McDonald's.
Katapos nating mamasyal sa Grand Central Terminal, pupunta namin ngayon ang Times Square, New York!
Okay, punta tayo ng Times Square. Times Square. Dito pa rin tayo sa Times Square ulit. Okay, pupunta tayo ng lugar na to. Kita nyo, a shirtless man. She, he feels cold, very cold. Without sweater. Ayan si Iron Man, nasa Levi's. Siyempre dito, oh. Tingnan natin anong ginagawa ng mga to. Oh, who's that? They're hip hopping. Hip hopping.
Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!